Madam. Madam. Madam.
Madam Aivan.
Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, maulan.
Ay, nang-agaw tayo ng vlog!
Yeah. Kung mapapanood niyo yung vlog ni Aye, supposedly kay Darla talaga to. Si Darla ang bumili ng, ng ham. Ano tawag yun?
Hindi ako bumili niyan.
So maulan ngayon, kaya naman magluluto tayo ng carbonara.
Carbonara.
Kay Darla dapat to, kaya lang ang tagal ni Darla. Nang warla pa ng jowa. So, habang wala ka, nag-start na ako mag-prepare. So, ano realize ko, Darla, kasi ako rin naman ang maghuhugas mamaya.
Kaya ako naghugas ng nakaraan, ha?
Yun na yung mali kay Darla, tamad.
Mm-hmm.
Parang sabi ko, ako na nga lang. By the way, makwento ko lang, no?
Ano mo?
Pagkagising ko, tinutukan ako ng camera ni Aye. Ang inantok pa ako noon. Sobrang mali. Totoo, pero na-realize ko, totoo namang maldita talaga ako. Nag-e-M M lang ako, mabait minsan. Ganun.
Mm-hmm.
Ano?
May sakit ka.
Naputulan ako ng tubig. Alam niyo ba kung bakit? Kasi, nili...
Hindi siya nagbayad.
Oo, totoo naman yun. Nalipat na kasi yung water namin. Dati, ang may-ari ng water, ang nagpa-provide sa amin ng water ay Homeowner Association. And then, parang two months ago, nalipat na siya. Ang nakakaloko, hindi gumagana yung GCash nila.
Parang wala.
Eh, alam niyo naman ako, sobrang tamad akong umalis ng
Gago ka?
Sa akin ninety-three din.
bahay. Tamad nga ako lumabas nang hindi umuulan.
Taas mo, dapat mag-iisip hindi ka na
Ngayon pang umuulan, kaya medyo mainit yung ulo ko kanina. But anyway, sana maayos nila na, kasi ilang araw yun, parang, parang four days ako nagtatry magbayad ng tubig ko.
Tumataas ka rin habang akala mo, ah. Saan ka nag-check?
Kaya lang, hindi nagpo-post through.
Yung B P ni Madam?
Kaya, after nung pang-apat na try ko, hindi na ako nag-ano, hindi na ako nag-attempt.
Ano ang naging May bad.
Hanggang sa dumating yung pangalawang bill ko.
Pag may bad mo, akala ko ano, may
Yung Lord, ganun pa rin, hindi mabayaran. Actually, yung ano ko, yung mga bill ko, usually online ko talaga binabayaran. Kagaya ng kuryente ko. Ang kuryente ko, pinapatry, ay pinapabayaran ko naman sa may-ari ng bahay nito.
Ay, gago.
Sinasabay ko sa rent ng bahay yung bayad sa kuryente. Kasi nga, ayoko lumabas. Nakaka-stress. Yung pila pa lang, yung pila, nakaka-stress.
Gago. Madami mention nila <laughs> sa post ko. Para silang tanga.
Ayan. Sino nag-mention?
Yung ka-teammate ko. Nakakaya kaya yun.
Mamaya tatawagan ka na naman ng ano, ng jowa.
Yan ang gusto ko. May gulo.
No, boss, ano? Wait lang, nag-vlog si Madam. Madam, pahingang baso.
Bakla kasi katamadan, katamadan.
Bago?
Hindi ko i-delete.
Ano ba? Nag-vlog kasi kami.
M M. Bablog din eh.
Natuloy ka umalis, Darla?
Hindi.
O, diba?
Takot siya eh.
M M mo na. Ay, ayaw mo lang talaga itong...
Umulan ng malakas. Nawala yung, hindi, ah, nasa kanya na yung pera, yung isang libo ah.
Ayaw mo talaga itong paalisin, Darla.
Isang libo, sabi ko, baka hindi ka talaga pinapauwi, baka mamamatay ka pag bumiyahe ka.
Ayaw mo lang pauwiin.
Masarap ang ano, masarap ang carbonara pag may partner na fried chicken.
Hindi na.
Fried chicken sa carbonara, perfect partner. Diba perfect?
Paano to, Darl? Ganito lang?
Ayan, hiwain mo na ng ganyan sa gitna. Hindi, maliliit na.
Or, ganito muna.
Yan. Hiwain mo ng pa-square na, na maliliit din.
Darl, ganito. Ganito kalaki.
Yan, ganyan lang.
Go, madam. Excited ako matikman yung carbonara mo.
Ayan, ganyan lang. Guys, tinitipid kami ni Madam. Vlog naman niya to.
Wala nga akong gamot para bukas. After ng ano, papa ano lang natin itong manok dahil magpa-fried chicken sila, they want fried chicken. So papakulo, papakuluan ko na muna yung ano.
Ah, kasi high blood ka. Pasta.
Ah, okay.
So, habang nagluluto si Madam, kukulayan ko si Aye.
Nanggaling sa, yan.
Okada.
So ayan, hindi ko alam kung kanino galing to. Basta may nagpadala kanila, Aye. Thank you, thank you so much po. Malulutuin na namin sa tonight. Ang gagawin ay magpapa... Ang ano, hindi ako marunong nito. Yan yung talaga magaling magluto ng carbonara.
Specialty niya yan eh.
Yeah. Meron naman dito ang salon.
So, kukulayan natin si Aye.
Yung boxer mo kahapon pa yan.
O, hindi iba to.
<laughs> Ay, ay, ilan ba yan?
Marami to, bakla kayo. Kayo mga bakla talaga kayo. Kala nyo lagi, konti yung boxer ko. Bakla, marami kaming boxer sa bahay. thirty-six pieces.
Puro ganyan kulay.
Iba-iba. May white, apat na ganito, apat na white, apat na black. Kasi buy one take, ano yun? Buy one take four.
So, magpapakulo na tayo ng tubig para yung pasta muna.
Touch my body tender. Ayaw kagabi. Di ba, Yesha? Yung kausap yung Merlion. It's, it's giving open forum.
Napakita ko nga sa archive mo.
Bakla, nagre-relapse yung tao eh. Panay vlog kasi, puro kita. Eh, nakakainis eh.
Ay, para makita niya to.
Bakla, nakamano ko nanonood ng vlog ko yung before eh. Chinat nga niya yun dati.
Di ba tinatawag, pinaplano natin na ano, tatawagan siya tapos kunyari
Yung guy?
Oh, ala, napindot ng
tatakbo ka.
Yung, yung guy na yun, yun yung ano, yung nagmarka.
kaibigan ko. Ah, nag- nag-iwan ng pasa.
Nagmarka.
Pasa. Hindi siya marka, pasa. <laughs> Ay, sa ano? Scars.
Hindi ito. Salamat ka, wala pa kang C C T V noon.
Yun yung kauna-unahan na era ano.
Uy, pero mas gusto ko yung may C C T V. Hingin ko taga-copy nun.
Invite mo kaya ka.
<laughs> Parang ganun, di ba?
Buti yung buhok ni Aye, actually, kahit na laging kinukulayan, parang ano, buhay pa din.
Magaganda kasi kami, madam. Kaya May itsura kasi.
Ano?
May itsura. Depende sa itsura yung tibay ng buhok.
Yung buhok ko, wala naman akong...
Ikaw ayaw mo magpaano?
Haggard ka kasi, madam.
Dark?
<laughs> Hindi kasi maganda.
Ayaw mo magpa-dark, Darla?
Wag yan, nauog.
Magpapadark na ako, pinapahinga ko na.
Wag!
Ay, kulay blue nga. O, parang green. Tignan mo.
Hindi, parang blue. <laughs>
Blue blue?
Oo.
Kupal.
It's giving pentel pen na blue.
Oo nga eh. Sa'yo din, Darl.
Hindi kaya.
Isang ganyan ko lang sa kamay ko. Pag, pag ginanong ko yan sa'yo, kakapit yan
Asa kasi yung sayo?
Andyan lang.
agad.
Hanapin ko. Wait lang.
Dapat pati kilay nilalagyan eh, para magpantay.
Sino mo apam?
Gago, parang green.
Parang green nga lumalabas eh.
Ayan o.
Oo.
Yan Constantino.
<laughs> Asia's Rockstar.
Nag-M L naman si Aye while ano, ganyan ang buhay dito.
<laughs> Yan. Laro ka na, tapos aahasin mo siya sa akin.
Sa'yo na mo.
Ay, ayan na. Porket uuwi ng si D J.
Hindi naman ano, Ivan Ray Vivero pangalan.
Kulang pa isa pang pangalan.
Ethan. Ay.
Tsaka walang ganyang kalusog na ahas, mama. Bakla, Anaconda.
Na parang pag-ipag eh, hindi mo inayos yung
Ng market ni Darla.
Kumalma ka, ito pa lang oh.
pagkakaano.
Go.
Maku ma matingkad siya agi pa din sa ha, ma, sa baba. Kasi kulay green eh.
Blue.
Green.
Gaga blue yan.
Green. Yung sisiw.
Ba't parang hindi lahat nakukulayan na? Teka lang, ito na nga oh, rooting, ano na nga yung baba na oh.
Kaya nga.
Yung baba kasi wala pa, puro roots pa lang. Yung roots dark, yung baba ang matingkad. Ang tsaka niyan eh.
Matingkad. So, ayan, papakuluan muna natin yung pasta for fifteen minutes, sabi ni Darla.
Yung isa, Arjo. Naglalaro?
So, mga ano, seven forty, fifty, seven fifty-five, hahanguin na natin uh, pag okay na to. Ayan na siya! May...
Bakla, oh, dapat vlog mo.
Uh, pakipatay mo nga muna ang iniki, baka yan ang maano ko.
I look fresh here.
Amoy ano ka na, kotse.
Dumating yung parcel ko, yeah. Ano?
Welcome back, number one impact na ng Cavite.
Alam mo kay vlog.
Ay.
Ang baklang baliw.
Ang fresh ko!
Ano nangyayari?
<laughs> Ang baklang nababaliw sa Las Piñas.
Parang ang dami, ang dami mong ano, ang dami mong mga pasabog.
Jaben, katubig.
Abangan nila. Hindi, lasing kasi ako nun.
Baka ga.
Ay, inhita ko. Bakla, eh, di ba na-impacta niya ako nakaraan? Di ba impacta? Go, mag-anuhan kami. <laughs> May parcel ako duma. Si bakla parang C C T V, oh.
<laughs> Ititim ito na.
Sumusunod, oh. May parcel ako yung ano, yung pagkain.
Gumagalaw to. Andyan, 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 andyan. Ay, itim na nga, ay, itim na.
Blue talaga.
Ayan oh.
Blue talaga siya.
Pero itim na, nang itim na.
Ano to? Ay, ito yung damit.
Nagda-dark na.
So, ayan, simulan na natin lutuin ang sauce ng ating carbonara. So, feeling ko naman, nasabi na sa akin yung mga kailangan kong gawin, kaya na natin to. So, umuulan ngayon, guys. Actually, kaninang hapon pa. Hapon ba or tanghali? Umuulan dito sa Cavite. And, yeah, ngayon ang ano, ngayon ang harap-harap ang nominasyon ng mga housemates. Kung alam nyo, sobrang addict ako sa P B B. Hindi lang ngayon, actually, dati pa lang, talagang palanood na ako ng P B B. Starting kanila Nene, kanila Kim, ay kanila Kim, actually hindi ko masyado nasubaybayan. Ang nasubaybayan ko talaga din, kanila Tom Rodriguez. Naalala ko dati, bumibili pa ako ng ano, ng...
Ay mo kwento, magluto ka na, nagugutom na ako.
Saglit lang to. Na bumibili pa ako ng ano dati, na, ng magazine, ng P B B. Nakikipila pa ako sa harap ng bahay ni Kuya, pag may eviction.
Ipahabain mo yung vlog mo.
And then, ano, parang konti ng mantika ko. Ngayon, season ng P B B, actually maganda siya, actually. Kasi, siguro malaking factor na ang gagaling nilang magsalita. Siyempre kasi mga T V personality sila. So, medyo aral na talaga nila yung mga sasabihin nila. Pero ang dami kong natutunan sa batch na to. Ang galing ni River. Ako love ko talaga si Klang, saka si Esnyr. Ayan ang mga big winners ko. Magaling din si Ralph, saka si Will. Ang hirap, Diyos ko Lord. So, good luck na lang sa inyo. Marami ba mantika?
Okay na yan, madam. Madam. Okay na yan.
Okay na to.
Ito ba ko?
So, kumusta ka naman, mama, habang, habang wala ka?
Wala akong pake! Wala akong pake! Parang gago naman yung angle mo. Ang, ang laki ng gilid mo.
Ah? Hmm. Naka point five kasi yan.
Kaya nga, ayos na ayos natin. Ang pangit ng angle mo, madam. Para pag may tao sa gilid mo, nakikita naman.
Yeah.
I'm so hungry na buti nag-ano ka.
Hindi ka pa ba kumakain?
Wala pa akong kain today. May hangover pa nga ako eh.
Akala ko nag-M M ka lang na nagiinom ka.
Na, lasing ako? Gaga, nag-in talaga ako.
Sino kainuman mo? Ila Bebang?
Mga pinsan ko. Wala, hindi sila bebang.
Ah.
Pinsan ng relatives ko.
Pinsan nga, bigla.
Fuck you.
Minsan pa nga.
Gutom na talaga ako. Wala pa akong kain today. Nangihina na ako.
Kami naman, ay kumain ako ng oatmeal ako kanina eh.
Nagtina... Nagtinapay lang ako eh.
Oatmeal, oatmeal o egg.
Tulungan na kita dito.
Kailan kayo nag-Starbucks pala ni ano?
Kagab kahapon, kahapon ba yun?
Ni Raya?
Hindi ah.
Ako no.
Layo niya. Hindi na pupunta na Tagaytay. Iisa na naman.
Okay na kaya to, Ben?
Okay na yun, madam. Lagyan mo na yung ham.
Alam mo, oh, ano lang ano, hindi masyadong...
Oh, oh, okay na yan. Okay na yan. Eh, ma, di ba ito next?
Ito na, ilalagay na natin ang ham.
After ng ham? Wala tayong hotdog?
Wag na, masyado ng, ano, process.
Ito may hotdog, hotdog chicken. Bubuhos pa tayong sabaw, hindi na.
Oo daw.
Bubuhos daw lahat. Kaya kasi di niya sinasama eh. Di huwag kang ma... Ang lapad mo. Ang laki mong tao, bakla. Balak mo, braso mo palang tao na yan eh.
Ay, bakla, impacta ka.
Gaga, bakla dapat alam mo, te. Dapat alam mo.
Bakla, ang, ang laki mong tao kasi arang ka sa vlog.
Dapat alam mo kung anong lugar ka sa bakla.
Magpapayat ka na kasi, Darla.
Tutulong ikaw. Okay lang yung dalawa may itsura eh.
Ay.
<laughs> Pag ikaw yung tumatalak sa akin.
Uy, may tsura yan si Madam Bakla, siya ng mga men.
I mean,
Ah, siya na ba nga?
Gago sa alam mo ba sabi ng pamangkin ko?
Oo, gago.
Ah.
Sabi niya, tito, bakla ba si Madam Aivan?
<laughs>
Akala ko babae
oh.
Sino tito? Sino, sino?
Si William.
Akala ni William, no? Akala ni William babae ako.
Hindi ka daw kasi niya maintindihan. <laughs>
Ina mo. Buti na lang hindi naririnig si Emma. Dahil naka-mic ako. Ang sabi ng William, kung babae daw ba?
Sabi daw ni William, kung babae daw siya.
Oo. Naguguluhan daw si William. Ba? William,
Kasi daw, hindi ka daw niya naiintindihan.
Mukha ka daw nuno.
Hindi niya daw ma-analyze sa
Okay na yan.
Okay na yan.
boses mo kung babae ka o lalaki.
In fairness na.
parang bilis.
Mabilis na kasi nga, madam.
Di ba, madam?
Ano pa?
Okay na yan.
Milk.
Hindi.
Wala pa yun.
Baka nagigisa?
Yes, later.
Lakasan mo na kasi apoy. Yan, kasi ano.
Bakit ganito?
Rani, kahit mas malala kanina. Inayos ko pa. Kanina, kalahati dito pa. Traulong baklang to.
So, ngayon, may invite po ako tonight. Abangan nyo kung sino, ipapakita ko mamaya. May isang baklang ngingiti.
Bakla, huwag kang ganyan-ganyan. Puro ka lalaki.
Ay, hala!
Oo, bakla.
Kaya tayo nababash eh.
Yeah.
Kasi puro
Puro ka
More.
ka ano.
panlalalaki.
Oo.
Actually, madam.
Puro, bakla pwede namin mga ganyan. Up topic na lang.
Ay, may tanong ako. Pero mo nung ano, nung tablet?
Ikat mo yan!
Ikay yun. Oo nga, huwag mo na ikay yung mga ganun. Makain na yun, hindi ako nagbablog.
Weh!
Mukha kang pera at gusto mong i-share sa vlog mo.
Lahat, hindi, hindi, hindi ah.
Kaya bakla naman.
Ino nyo ako ang ano.
Ikaw naman talaga, sino pa sabi sa mga impact?
Inilagyan mo pa ng paminta. Hala, mama, walang paminta yan.
Da, pwede pa lagyan, wait lang.
Meron, may...
Mama, walang paminta.
Lagyan mo chuweta.
Kaya, hindi.
Hindi ka nga dun.
Ay, tawag na?
Laurel.
Laurel. So tayo na yung magluluto, i-vlog take over natin si Madam, tapos
Bakit kami, ang ano namin, mic namin, isa lang <laughs> sa'yo dalawa?
Ang tanong, ano ang mas may importante para sa iyo?
Hindi kanya, mi. Ay, wag niyo pala muna yan. Next time na yan. Kasi ang ganda, ang ganda ng mga tanong na yan.
Sa vlog ko pa. Ito yung vlog ko ngayon, guys.
pag, pag ano yan, pag sit
Ang ganda ng mga tanong na yan.
Ay, hindi. Sa vlog ko na lang ginabang kumakain.
down. Bakla, pag sit down naman, magpakain kayo, hindi nakaupo lang kami. Kung hindi pa nagbigay yung kapitbahay ng pansit, wala pa tayong gagawin eh.
Oo. Yan yung vlog ko, ah.
Masama din ugali mo, kumikita ka, wala.
Madam, vlog ko yung mga tanong-tanong na yun, ah.
Wait lang, te, pakuluan pa.
Kumukulo na siya.
Darla, may tanong ako sa'yo. Dali.
Ano?
Ngayong paalis ng D J, anong nararamdaman mo?
Bakit sa vlog?
Abangan niyo sabi mo, abangan niyo sa vlog ko.
Abangan sa vlog ko! Bakit sa vlog mo?
<laughs>
Bakla ka? Dapat sa vlog ko yung kikita. Ang ganda ng title ko dun.
Eme lang. Hiwalay na kami.
Aalis na si Jowa, iwalay na kami.
Hiwalay na kami. Hiwalay na kami ni Jowa. Wala na akong jowa.
Ngayon no, ngayong maulan, ang nakakalungkot yung ulan.
Ikaw lang nalulungkot.
Actually, kaya ayoko nang umuulan, di ba?
Di ba?
Nalulungkot ka pag umuulan?
Oo. Alam alam ni Selvia, pag umuulan, ayoko nang umulan kasi nalulungkot na ako.
Ako, nalulung...
Kasi yung feelings niya, di ba?
Hmm.
Yung parang, ang, ano ito?
Ang gloomy.
Gloomy, ganun.
Kaya nga ang Baguio, medyo downer ang feeling ng Baguio.
Oo, ang Baguio, madam, para lang ano, ang Baguio, ano, di, di, sabi sa kanya, sabi sa akin ni Ramon, yung ano, ang pang, mapangit tumira sa Baguio.
Soul searching ang Baguio kasi.
Alam mo bakit? Kasi lahat ng mga taong nag-aaral doon, pumupunta ng Manila, kapag katapos na sila mag-aral.
Ang ano kasi, daanan lang kasi yung Baguio. Parang dadaan lang sila doon, pero hindi sila mag-i-stay talaga doon.
Oo, daanan lang. Mm-mm. Ayun nga sabi niya, nakakalungkot nga daw sa Baguio.
Mm-mm.
Yung nga nalungkot nga siya, umalis ako eh. Yung parang umuwi na tayong Manila, nalulungkot siya kasi parang, ba't ko pa kailangan umalis kung pwedeng dito ka na lang naman.
Mm-mm, mm-mm. Oh, magbalik ka na ulit. Ay, graduate naman na siya, di ba? Ang dami niyong ano, mahirapan niyo ako mag-cut.
Usapan to.
Nasabi ko ba kanina?
Ay, ay, usapan, ipapasok ko, paano ikakat ni
O, lagyan mo na ng asin.
Mm-mm. Ang ano, ang wala lang.
madam yan?
Ako naman, ayoko ng ano, ayoko ng ulan.
Ay, hindi, may mic ka.
Ayoko ng ulan. One of the reason
Kasi
Kasi hindi ka
is,
nalulunod ka.
makalipad.
<laughs>
parang ano, parang bumabalik yung mga mga memories ko na hindi magaganda, na may kasamang ulan.
Ba't nasisi yung ulan?
Hindi, kasi parang ano,
Parang na-trigger ka.
Ba't parang ang lalim ng meaning ng ulan sa inyo?
Actually, ayoko nang maulan. Pag maulan naman, nagugutom ako lagi. O di ba pag tag-ulan, masarap kumain na
lagi lang magutom, lagi gutom, lagi
Kahit hindi
kumain?
gutom.
Ha?
Ah, lagi gutom.
umuulan, gutom ka.
Uy, hindi ah, diet ako pag tag-init.
<laughs>
Pag tag-init, diet ako.
Ano hindi,
Ah.
Tikman na para alam kung anong
wala lang.
Bakla, wait lang, wala pa nga paminta yan eh.
kulang.
Pati nga asin natin di pa
Oo nga, tikman na.
Oh.
Wala pa rin asin yan, sinabi ko na.
nalagyan yan eh.
As in?
Oo.
Eh, lalagyan ba?
Konti.
Oo, ganun na mo lang.
Ako na. Ay, ikaw Ang walang unti.
Sobrang konti.
Konti lang yun.
Unti pa.
Dagdagan mo.
Oo, hindi
Konti
Isa pa.
naman.
pa.
Okay na yan, yan.
Okay na yan. O, lagyan mo na ng ano.
Betchin.
Walang betchin.
Wag, betchin yun. Ayoko ng betchin.
Crispy fry.
Paminta na lang.
<laughs> Wala.
Pamin...
May chicken doon. Piprito pa yung chicken.
Oo.
Hindi, ihalo yung dito.
Eh, makuha ka nga ng paminta.
Pagod ako, Aivan!
Ayun na. Paminta. Kanila nanay.
Nang ano?
Kanila nanay.
Pamintang durog kila nanay.
Wala nanay!
Naka one, naka one, naka one point five.
Ay, gago na ulan! Akala ko dito lang.
Ay, tsaka magpapasoft din daw siya one point five.
Ang lakas ng ulan.
Oo. Ba't ganun ka na?
Kaya mo na yun, F?
Oh, mag nagkakamot ako ng betlog ko na may camera pala.
Bakla vlog mo to, ay ko ayaw bumili.
Akala ko naman kukunin ko lang dito.
Mm nga.
Bigyan mo ko ng towel, amin na.
Sino mga men natin tonight?
Ayoko.
Hala, pag may men, uwi na ako.
Bawal ako may jowa ako.
Bawal ako <laughs> jowa.
Bawal ako medyo.
Sino ulo ka? Sino ulo?
Dapat ganyan yung ginawa mo sa mga i-snatch sa'yo dapat.
Bawal ako may jowa ako.
Yung kayo, okay kayo!
Bawal ako.
Okay!
Bawal ako!
May jowa.
Hindi.
<laughs> Mas sige, oh, snatch niyo ako, may jowa ako.
<laughs>
Lagot kayo. Actually, sopas nga trip ko, tapos may itlog na
O, dadami mo na sa baw.
Ay, wala.
quail egg.
Wala.
Quail egg, no, sa sopas.
Ayoko daw pa ng sopas.
Totoo ba?
Hindi ako fan. Na ayoko kasi yung sopas, yung, yung pasta basa, yung parang nadidiri ako. Oo.
Ah, kapag basa yung pasta.
Sabaw, sabaw lang carry yun. Pero yung kakain ko kasi yung ano, nadidiri ako.
Ako naman, gusto ko naman sa sopas, yung medyo lata na yung ano, yung noodles. Yung malambot na siya, yung bumukang-buka na siya.
Mm. Okay. Kaya ka pala nagkakamiba. <laughs> Charot. Napapagod na ako, gutom na ako, wala pa akong kain, gago.
Ako rin actually. Ang tagal pa ng paminta.
Nangihina ako.
Paminta na lang yan, luto na yan eh.
May hangover pa ako ngayon ha. Dapat na ako pupunta ngayon eh.
Totoo ba?
Oo, kung hindi lang ka nag-aya to ng ano.
Dapat pumunta ka kahapon, ang ganda ng laban, mama.
Para pupunta ayoko. Ako pupunta sana ako kasi tinama, may ganap kasi ako. Siguro dito na. Tsaka hindi rin kasi mag-overnight sa inyo noon. Sabi ko, ay wag na lang, sayang lang effort ko.
Kailan, ano, doon tayo mag-cover pag nagawa ka na, diba?
Oo.
So, hindi ko maano kung ang title ba nito ay pinaglutuan ko kasi hindi ko maangkin na ako lang ang nagluto.
Gano'n naman yun, eh. Pinaglutuan mo ang mga bakla.
Dahil lang okay na, ang dami.
Gaga, masarap marami.
Mangingitim yan.
Hindi, ganyan no, tiga mo. Okay na, surprise na.
So, wait lang guys. Maglilinis muna ako while ano, ayusin ko muna tong mga keme.
Oo.
Kami na ako na magpiprito ng manok.
Bakla impact fans namin impact fans namin yan ni Ayu.
Ako na. Ako na.
May
Wala no.
May isang, wala na.
Kaya ka
Oo, oh, hindi na nani.
Ito pa yan.
kaya ka stress kasi sa, sa mga gano'n mo, sa mga
Ba?
Ay, hindi. Labas mo na rin, madam, para mamaya pag nabitin, luto na lang ulit.
na, parang nagkakaroon na, parang nagkaka-happy hormones ako sa'yo.
Ang O A mo. Ang O A mo parang pumupunta ka dito para mag-food trip ah.
Ay.
Bakla, ayan na, oh, vlog ni Madam, siya magugas ng plato. Ganun, te.
Siya pa din daw.
Oo, kasi ako maghuhuga. Ako mag Kaya nga inagaw ko.
Pero nag, nag ako, bumawi ako, naghugas ako ulit.
Kaya nga
Kailan?
Nung ako'y naghugas, wala ka dito.
inagawan ko ka.
Ah, so dapat, nandi, dapat wala pala ako, doon ako mag-ugas.
Oo.
Kapal ng mukha niyan, tang vlog mo, ako mag-ugas.
Ah, sabi nga ni Jowin, wala nang magluluto dito ah.
Hindi, kung pag maglo... Ay, hindi, hindi mo ganun.
Sabi mo yun?
Sabi ko, si bakla, wala oh, vlog niya, ha?
F tayo.
I F tayo.
F tayo. Siya lang kalaban natin.
Ay, siya lang.
Bakla, bakay mo naman to. Bakla na, papakinabangan mo naman si Darla.
<laughs> Oo nga.
What if paghugas ka lang ng plato, ang dami pang sinasabi mo.
Tsaka, bakla. Oo, kung makalat dito, ikaw naman ang matutulog, di ikaw ang maghugas. <laughs> Ikaw naman maiiwan dito, uuwi kami sa mga bahay namin.
Bakla, bahay mo din to. Wala ka din bang choice ko, di kumiyos ka.
Hmm, magagalit ka lang, papabalikin mo naman kami, di ba?
Eh di tayong nabash. Eh di tayong nabash. Sabihin, nakikipunta lang tayo, tayo pa yung burara. Pero, okay lang.
Hindi, hindi. Okay lang naman, okay lang.
Baka mo na
Sobrang bait, ano siya, pa-victim.
<laughs> Wala, wala naman akong magagawa.
Bakla, pa victim ka para kawaan ko ng tao.
Hindi, na, nakita niyo yung totoong galing kapag bagong gising ako, yung walang filter. Ay, kanina, sampalin ko yan.
Nawarla ka ba kanina?
<laughs> Oo.
Sino?
Naputulan ako ng kuryente ng tubig. Kasi kasalanan nila, hindi nga gumagana yung Gcash. Di ba nalipat na yung ano?
Hmm, sinungaling. <laughs>
Oo nga.
Eh, may yung manok.
Bakla ma.
Bakla wala ka bang kamay?
Sa'yo mo, may camera dito.
Magkano lang yung ano, yung bill ko, wala pang one thousand.
Ah, nabalik naman kanina.
Oo, minalik. Ay, hassle nga, ayoko nga lumalabas, di ba? Kahit ngayon kuryente.
Lumabas ka pa, saan pumunta?
Doon sa ano, likod ng S M.
Wala, nakaawa ka.
Maulan pa.
Bigyan mo nga ito ng one K.
Ay, Mama Pan.
Fuck you, wala kang mama pa. Sagot na.
Sali ka na rin sa impact na bad bang hormone.
Ay, hindi na. Ayun na. Na.
Gagawin mo mo, ano pang high blood.
Losartan. Naka-amlodipine.
G M yung manok.
Yung manok na, maabot lang ako.
Wala akong kamay. Baso kayo na oh.
Tignan mo, mabash ka na naman yan.
Ay, di ba lang?
Naka, nakaraan, sa, sa vlog mo na ba siya, no?
Pwede na mga mag-sorry.
Kain lang daw siya ng kain.
Kaya nga kumakain lang ako. Ano kasi baka?
Gaga! Bakla kasi kami kumikilos, ikaw, nagde-cellphone ka.
Tayo naman nag-edit ako ng vlog ko noon.
Hindi ka nag-edit nun.
Nag-edit ako noon.
Hindi.
Nag-aano ka na, may kachat ka.
Oo, may kachat ka talaga, sinungaling.
Pag yun man nag-edit ako din, ipapapa-private ko yun ah.
So, ay mga nganger, tapos na pong lutuin ang aming carbonara.
Oo, hindi siya matibay. Maganda.
Pero, abangan nyo na lang kung ano ang kinalabasan at ang lasa sa vlog ni Darla.
Blue nga. Ganda ng kulay ko. Parang black.
Dahil magpa-vlog naman kami ng reaction namin at may Q and A si Darla.
Pantay dito tsaka dito. Maayos. Doon pala meron ko.
So, abangan nyo yan. Maraming maraming salamat sa mga bakla sa pagtulong sa akin.
Di ba't may
So, yan. And thank you guys for always supporting our Impakta video.
Doon, oo. Ano mo ko dito?
Dahil dyan hanggang dito lang muna at magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Bye! Hi! Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung natuwa ka, please don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo para bongga na! Yun lang.